Hi everyone! Good morning! Another day, another garden moment. Kaya tara, welcome to my succulent garden for today's vlog. Ito ang gagawin ko. Nilabas ko na. Ayan, yung mga pumangit kong propa ng Mendozae. Sadly, nung summer, so may mga natuyot. Tapos, puro weeds dati yung mga yan. Kaya pagmasdan nyo yung iba, leggy. Ko-combine ko itong dalawa na to. Yun ang aking task for today's gardening. Yan, lagay lang ko ng sapin. Yan. Hmm. Tapos, kukunin ko yung mga iba dito. Tapos, ita-transfer ko dito. Ang kasya ba sila? Kasya naman. Hmm. Kasya naman pala sa isang pot. Hmm. Meron pang damo to. Ayan. Alam nyo talaga yung mga weeds na yan. Malaki ko talaga silang problema. Hmm. Kailangan talaga maya-maya chinecheck. Hmm. Sinisira talaga nila yung ano eh, form. Ayun oh. Oo naman. Grabe mag-roots. Hmm. Sisirain talaga nila. Kahit yung matatagal na na succulent, lalo na kung napabayaan. Ah, ano talaga yun? Makakalbo, malulusaw. Kakapit pa sila dun sa ugat ng succulent. Hmm. And then, after kong magtanggal-tanggal dito ng mga kadamuhan sa isang pot, dito ko ita-transfer to. Tanggalin ko lang yung ibang mga, yan o. Hmm. Hmm. Tapos, kukuha ko dito. Ayan. Kunin ko to. Hmm. Yan. Tapos, itutusok ko dito. Tusok-tusok lang. Hmm. Ito naman ang aking nakitang pagkakaabalahan this morning sa aking garden. So, one succulent at a time. Hmm.
Hmm. Diba? Tayo ko nga ito. Wait. Hindi naman kailangan maging perfect kasi hindi pa naman siya, ano, ang tawag dito. Hindi pa naman talaga kailangan i-perfect. Tusok-tusok lang tayo. Hmm. Hayaan na natin siya mismo ang mag-glow up. Mag-boom sa sarili niya. Wow, boom. Ang tawag doon? Mag, magpa-lush sa sarili niya. So, yan. Kasi mabait naman to si Mendozae. Kaya ginagawa ko to, pinagsasama-sama ko na lang sila. O, kesa naman nga, di ba, pabayaan ko or hintayin ko dun maging lush yung isa. And mas tipid pa sa space. So, yung pumangit na plant is napaganda pa. Hmm, sama-sama na sila. Hmm. Ay, nagkaroon pa ako ng space. Ayun. Hmm. Hmm. Basta yung may mga bald spot dyan. Tusok-tusok lang. Ang importante, mabaon yung ugat. Matusok natin yung ugat. Oh. Tapos, lalago na siya dyan. Ito. Yan, meron pa dito. Yan. Oh. Hmm. Humayo kayo at magpaganda. Oh. Magpaganda at magparami. Hmm. Siyempre, lahat ng stem na to. Sayang naman. Sayang. Sayang na sayang talaga. Oh, pag hindi natin to naayos, ay, sayang si Mendo kasi mabait si Mendo sa rain or shine. Kaya ayaw ko pawawala ng Mendo dito sa garden. Ayaw ko. Yung isa nito na prinopa ko, ang ganda-ganda na. Nasa oval pot. Ayun o. Nandun na, yun, yun, yun. Nandoon siya banda sa oval pot. Tusok-tusok lang. Hmm. Hmm. Sa mga gilid-gilid, madami pa. Hmm. Yan. Ganyan. Hmm. Kaka-relax din yung ganito eh. Hmm. Hmm. Kaya favorite kasi Mendozae, isa sa mga gusto ko yan. Kasi mabait. Pwede sa aking uh, garden na nasa rain or shine.
Yung mga succulent ko naman, hindi naman nila kailangan maging perfect sa mata ko all the time. Siyempre, walang ganun. Walang ganun. Oh. Mahirap maging perfect. Perfect! Lakas ng ulan talaga. Wala, nangyari dito. Oh. Ah, bumagsak siya. Oh. Hmm. Hmm. Bumagsak pala siya. Hmm. Tusok-tusok lang tayo dito. Tapos kung may mga mahulog man siyang dahon, okay lang kasi tutubo ulit yun. Or kung hindi naman, matatakpan siya ng yung mga pinagsisiksik natin. Eh, hindi din naman ako nagwo-worry na magiging overcrowded sila. Eh gusto naman ni Mendozae yung gano'n. Yung ano, ang ganda rin tignan yung clumping sila dyan. Siksikan. Hmm. Hmm. Diba? Nagiging bushy na siya. Bushy. Kayo ba, nire-repair nyo pa ba yung mga ganito nyong Mendozae kapag ganito na nangyari? Or hinahayaan nyo lang na maglas siya sa sarili niya? Or kinakat nyo? Cut ko sana to eh, kaso lang maulan. Kaya naisip ko, ganito na lang gawin ko. Hmm. Ganito na lang gawin ko. Hmm. Ayan. Hmm. Oh, diba? Wala pa kaninang six ako nag-start dito. Quarter to quarter to six in the morning. Nag-start na ako mag-garden. Mag-gardening. Oh. So may nare-repair naman ako kahit papano. May nagagawa naman ako kahit papano. Hindi ko naman sila nakakalimutan bisitahin. Pero syempre pag maulan na throughout the day, minsan di ko na rin napupuntahan. So I think puno na siya. Punong-puno na. Hmm. Hmm. Basta nakaka-relax yung mga ganitong mga sandali sa umaga. Hmm. Nakaka-relax. Hmm. Konti na lang tong mga natira. Hmm. Ilang piraso na lang. Ilang piraso na lang.
Oh, ayan. Hmm, talagang naghahanap pa ako ng space. Ano? Eh kasi eh, sayang talaga. Hmm. Ayan oh. Hmm. Kailangan maubos to lahat. Para hmm, umayos naman. Hmm. Nangati ang ilong ko. Nangati ang ilong ko. Ano ba ibig sabihin pag nangati ang ilong? Ito pala, oh. Mayroon pa pala dito eh. Hmm. Ito pa, oh. Hmm. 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 So, yun na muna ang aking lalagyan. Ito pa, mayroon pa dito. Hmm. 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 Ayan na siguro. Tama na siguro ito. Oh, ayan na. Oh. Hmm. Hmm. Tama na to siguro. Oh. Hmm. Napuno na siya. Hmm. Ayan, oh. Napuno na. Eh. Kaso, maputik. <laughs> Makalat pa, ayan, oh. Lilinis din yan pag naulanan siya. Yung bababa din. Yung mga lupa niya. Hmm. Ayan na siya. Ang ganda na niya. Medyo gumanda na siya kasi, ayan, nag-clump na siya. Pero lalo na kapag ka lumaki ito, Nakatapos na naman ang isang gawa dito sa garden and ligpitan time na. Hanggang dito na muna ang aking vlog for today. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Good morning and bye!